Yan, isang magandang umaga sa atin lahat mga ka-farmers. Yan for today's video. Ayan, nagpatubig na naman kami ng sibuyas. Itong super Pinoy. So ito nga pala guys ay 60 days na. Malaki na ang laman mga ka-farmers. Yan ang laman niya oh. Laki na yan. Yun naman ang laman oh. Lalaki na. Magkalaki pa yan. Ayan oh. Lalaki na. Nakakatuwa ng pagmasdan. Medyo madamo na rin. Ayan oh. Ang laki na oh. Namumula na. Ayan. Pa. Lalaki na yan. Oh, laki oh. Ano yun naman ang dahon oh. 2, 4, 6, 8, siyam. Pag nagsiyam na ang dahon ng sibuyas, malaki na yan. Pag nag 11, 12, pangit ang ano, laman. Sobrang laki na nun. Ang maganda lang ang dahon ay 8, 7, ganyan lang. 6, 7, 8, 9, ganun lang ang dahon ng maganda ang porma ng sibuyas.
Dulas, oh. Ayan, oh, namumula na. Nakakatuwa ng tignan pag ganyan, mga ka-farmers. May uod. Ayan guys, oh. Ayan. Ang laman, oh. Labas na labas ang laman. Ayan, ito na yun. Tingnan ito guys, oh. Ang liit pa ng laman. Ito malaki na, oh. Katulad nito. Pero magalaki pa rin na naman yan. Yan. Tingnan nyo to. Ang liit, oh. Pero ito ang laki, oh. Ito po yung tudong laki ng ano. Nagdalawa ang talbos. 2, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, kalaki ng ano. Kalaki ng puno. Pag yan po, malaki ang puno. Ano yan? Malaki ang laman talaga niyan. Ayan guys, oh, tignan nyo. Namumula na.